Itong kak eh talagang borgang-borga na. Yung hen, laki rin ng ilong. Babae pa. Napakaganda ng ibon. Bali, eh, type mo na naman to mga singko. Ayun, ang laki ng ibon. Ang linis. Poging-pogi ito. Bali, isang kak. Ang laki. Ang ganda ng dala ng tropa. Makikita niyo yung pogi, oh. Ayun, oh, ang linis. Maganda yung kulay, oh. Tignan niyo naman. Perfect na perfect. Mga singko, bali, nagdala yung pinsan ko. Eh, napakaganda ng ibon. Bali, eh, type mo na naman to mga singko. Talagang dumadagdag na dumadagdag yung ating mga kalapate kapag nagdadala yung pinsan ko, dahil talagang minsan type ko talaga yung mga dinadala niya, dahil yung pinsan ko ay talagang mahilig sa mga magagandang kalapate. Bali, eto yung dala ng pinsan ko. Ayan, oh. Makikita nyo, eh, isa siyang borga na parang uh, tawag dito, Homer ang tinatawag nila dyan. Pero hindi lang yan mga singko. Pero siyang dinalang dalawa mga singko na talagang mapapanganga ka na lang sa ganda ng ibon. Kaya ang gagawin natin mga singko, eh, sisilipin natin para makita nyo rin. Dahil nga sigurado itong isang pair na to eh mapupunta na naman sa kulungan natin. Dadagdag na naman yung ating patutukain mga singko. Pero okay lang. Ang ganda ng ibon eh. Ayan, bali ito muna yung sisilipin natin mga singko, yung dinala ng pinsan ko na pair na Homer. Makikita nyo kahit yung hen eh talagang borgang-borga ang itsura. Lalo na yung lalaki eh, no? Silipin natin ng mas malapitan para, yun oh, mga singko, itim na itim yung kulay nila. Bali, itong kak eh talagang borgang-borga na. Yung hen, laki rin ng ilong mga singko, yan oh. Babae pa kaso ang problema eh parang naglulugon siya. Ayun oh. Parang lang naglulugon yung hen, pero okay lang. Medyo masakit pa yan. Hindi pa pwedeng i-breed. Pero ang maganda dyan eh, pair na pair mga singko, yan oh. Meron tayong isang Homer. Nung bata ako eh, tawag ko dito eh, Sargo. <laughs> Singko, Sargo. Ang, pag may mga ganyan ka nga nun eh, talaga maganda na yung ibon mo. Kala mo, pangkarera, pangkarera na. <laughs> Pan-display lang pala. Pero sa mga nangongolekta, ito mga magagandang ibon, mga ganito, borga. Dahil hindi nawawala sa uso to. Mga singko, yan oh, ang ganda nila. Isang pair na borga, black. Wala siyang halong puti. Talagang pure itim lang siya. Pero ang maganda dyan, eh, hindi pa siya ganun katanda. Eh, talagang lolobo pa yung ilong nito. Siguro mga dalawang taon pa, eh, isang taon, eh, putok na putok na yung ilong ng mga to. Dahil habang tumatanda kasi to, mas gumaganda yung ilong niya, mas lumalaki, mas nagkakaroon siya ng presyo, mga singko, dahil nasa ilong ang presyo <laughs> nito eh. Yung mga pangkarera kasi nasa galing, mga singko. Kapag nagcha-champion ka, nagmamahal ang ibon. Dito naman, habang tumatanda, habang pumapangit ang itsura niya, mga singko, eh, dun siya nagkakaroon ng presyo. Pero pag medyo maliit pa ang ilong niya, eh, hindi pa siya ganun kamahal. Pero pag ito, kasi laki na ng ulo niya yung ilong niya, eh, dun halos pumapatak ng Pumapatak ang presyo na medyo mataas. Pero ito, matagal-tagal lang aabutin <laughs> natin dito kung tatago pa natin to. Kayo na magpatanda kung gusto nyo, puntahan nyo dito mga singko. Ayan, oh. Meron tayong isang pair na black Homer o Borga ang tawag nila dyan. Bali, collection ito. Ayan, oh. Pwede kayo mga collection na mga ganito malalaki ilong. Ayan, oh. Gaganda. Isang pair to, ah. Paris yan. Ito yung hen. Ayan, oh. Medyo lugon pa siya. Pero okay lang. Patapos na. Medyo tumutubo na eh. Ang laki ng ilong ng babae. Ngayon, yung lalaki, oh. Astig. Ah, siko, napakaganda ng panahon. Silipin natin yung dinala ng pinsan ko dahil nga ito eh magiging collection na natin ulit dahil nga wala pa tayong ganitong natapon pa yung nilagay natin probiotics. <laughs> Sumasama pala siya sa pinto, natatapon na yun. Oh. Bali, tanggalin muna natin. So, ayan, bali, ayan sila. Kung makikita nyo mga singko, napakaganda ng kulay. Bali, meron na naman tayong maitatago dito dahil nga isang pair ito. Ayan, oh. Parang may mga lace siya. Kaso talagang hindi ko alam yung pangalan ng mga ganitong kulay. Pero ang sinabi niya sa akin, eh, Ross daw, Recessive Opal Spread, kung hindi ako nagkakamali. Pero yung pinsan ko kasi, eh, napakarami niyang ganitong klaseng kalapati. Meron siya mga mamahalin pa dun sa kanya. Yung mga pinagsawaan niya, eh, yun yung mga kinukuha <laughs> natin, mga singko. Dahil nga, alam niyo naman tayo, wala tayong pambili ng mga medyo matataas. Kaya maasa na lang tayo doon sa... Ma mahilig kasi yung pinsan ko talaga sa ganito, mga off-color. So ayan, bali meron tayo isang pair. Napakaganda niya, oh. Yung kanyang ulo, eh parang itim. Pagdating dito sa may katawan, eh may lace na siya, mga singko. Pero tingnan niyo yung dibdib niya, oh. Yung dibdib niya, eh parehas sila na parang mapusyaw na, parang may mapula-pula mga singko. Na parang mapusyaw na gray, na silver. Parehas sila ng kulay eh. Ayun, oh. Kaso mas maganda yung lace nitong lalaki. Napakaganda pa ng ano, laki ng katawan niyan mga singko. Mamaya hawakan natin para makilatis naman. Ayun, oh. Meron na naman tayo dadagdag. Diyos ko po. Ayun, silipin natin mga singko dahil napakaganda ng ibon na dinala ng pinsan ko mga singko. Ayoko nga sana kunin kaso nung pagsilip ko sa box eh naglaway na ako mga singko dahil napakaganda ng kulay. Sakto, wala akong ganito. Ito yung tinatawag nilang Ross, ang sabi niya sa akin, Recessive Opal Spread. Bali, ito yung hen, ayun, oh. Maganda yung sikat ng araw ngayon, kaya medyo mahirap siya silipin, ayun, oh. Lipat lang tayo ng konti para medyo malilim mga singko, para makita lalo yung kulay. So, ayan, medyo lumilim tayo dahil doon eh medyo nasisinagan. Hindi gaano makita yung kulay. Hindi makita yung ganda nito kalapate. Ayun, oh. Para siyang Andalusian, mga singko, pero hindi.
Ayun oh, dahil kakaiba na yung kanyang kulay sa dibdib, sa katawan. Yung lace niya eh napakaganda, malinis mga singko. Ayan oh. Ganda ng kulay, may mga lace siya, para siyang oriental. Tapos yung ulo niya eh dark gray. Mga singko, ayan oh. Nakahiwalay yung kanyang kulay sa ulo. Ayun oh, ganda. Pero ang tawag daw dito eh opal spread. Uh, recessive opal spread, kaya tinawag nilang Ross. Pero sa kulay, yung iba baka magkamali, baka tawagin nila Andalusian. Pero hindi, ganito ang Andalusian eh. Kasi meron tayong Andalusian mga singko, eh mas dark dito, mas dark gray. Tapos ang ulo niya halos mangitim-ngitim. Pero ito, ang ganda nito. Pero mas maganda yung kanyang kaper mga singko dahil yan ang pinaka-breeder niya. Pag yung pinsan ko kasi, eh nagbabawas, eh talagang kinukuha ko minsan dahil nga magaganda yung alaga ng pinsan ko mga singko. Si Louie Muldong, minsan nga, meron siyang dinadala dito, palit inuman lang. <laughs> So ayun, bali nakakuha tayo sa kanya ng isang pair. Ito yung hen, ngayon silipin natin yung cock. Okay mga singko, bali ito yung cock niya, napakaganda ng katawan. Ang ganda ng katawan mga singko. Eh, ang binibili lang sa akin ng pinsan ko, eh, Integra three tsaka breeder mix, pinagmi-mix niya. Pero yung kanyang ibon, eh talagang ayun, oh, solid. Bilog na bilog, ang bigat mga singko. Pwedeng pwede ito sa mga breeder siguro yung mix niya kasi breeder mix ang halo niya tsaka Integra. So ayan, bali ito yung cock, ito breeder niya to mga singko, dinispose na niya sa atin. Dahil yung pinsan ko mga singko, eh napakaraming off-color na magaganda. Meron siya mga stencil na magaganda mga singko, siguro baka doon siya nagfo-focus. Yung mga tinatapon niya, eh tayo sumasalo. Yun yung mga nilalagay ko dun sa ating laruan mga singko. Yung pinagsawaan niya eh, ako kumukuha dahil nga eh, tayo medyo baguhan lang tayo sa mga ganitong off-color. Medyo lahat ng off-color niya, eh gusto ko pa, kaya di pa tayo nangongolekta ng mahal. Tsaka wala tayong budget mga singko, humingi lang tayo kay Gobrea. So ayun, bali <laughs> ito yung So ayun, bali ito nga yung kanyang cock. Ito yung kapares niya mga singko. Makikita niyo, ang ganda niya. Ang ganda ng kulay. Makikita niyo, perfect. Medyo mas light ito kaysa dun sa sa kanyang kaper mga singko. Pero maganda yung kulay, oh. Tignan niyo naman. Perfect na perfect mga singko. Kaya pag eto napunta dun sa mga laruan natin, eh talagang medyo liliwanag ang mata ko mga singko. Talagang una ko siyang makikita. Dahil nakita niyo maganda, oh. Itim yung kanyang ulo. Pagdating dito, eh parang silver na. Yung kanyang katawan may lace. Perfect mga singko. Ito yung tinatawag nilang recessive opal spread. Ayun, oh. So ayan, dahil pair ito, eh gagawin natin pagtapos na yung magpisa yung iba dito, eh sasalang naman natin puro off color mga singko. Ayun mga singko, ang ganda nito, nakakagigil. Mahal nga lang, pero makaka-discount tayo dito mga singko kapag pinainom ko yung pinsan ko. <laughs> Utang lang yan.
Ayan o, meron tayo pahabol mga singko. Mga blue bar checkered lang, pero makikita nyo may dating dahil nga tignan nyo lalaki. Commercial ito, medyo lugon tong dalawa, parang medyo mas bata. Pero makikita nyo yung mga breeder nyo. Lalaki niya mga singko. May nakita pa ako dito parang naka perso ring. Ayun o. Ang laki ng ibon. May mga leg band naman eh. Ayun o. Ayun o, laki ng ibon. Ang linis. Poging-pogi ito. Bali isang cock na blue bar. Ayun, ang laki. Bali pahabol ito. Ngayon lang dumating. Ito, blue bar din. Napakalinis. Mga light blue bar sila. Ayun mga singko. Meron siyang sing-sing. Dalawa pa. Commercial nga lang. Ito, hen. Ang laki ng katawan. Blue bar din. Malinis. Ayun, oh, may perso ring pa. Bali, ito, black check. Ganda nito. Ah, singko. Checkered siya na medyo mangitim-ngitim na. Pogi. Ayun, oh. Tignan nyo naman, itsura. <laughs> Pwede, pwede na to, mga singko. May mga dating yung mga ibon. Ayun, at saka maganda kondisyon. Eh, kita mo na lang sa ilong niya. Eh, may namumulbos. Oh, yung paa, ayan mga singko, yung katawan, yung balahibo, ang gaganda. Bali ito, eh, dala ng tropa. Ito pa isa mga singko, may checkered pa, ang lalaki. Nakita na ba natin to? Parang nakita na natin. Ito, mga singko, ang ganda nito, laki. Ang ganda ng dala ng tropa. Commercial lang siya, pero makikita niyo yung pogi, oh. Ayun, oh, ang linis. Galing mag-alaga nitong, ano natin, yung mga nagbabagsak sa atin minsan. Nakikita natin sa mga ibon nila kapag magagaling silang mag-alaga. Ayun oh, tignan nyo naman sa katawan, sa balahibo pa lang mga singko eh. Sa itsura, halatang alaga yung mga ibon nila. Hindi naman basta-basta mga singko. Yung mga iba kasi nagdadala, mga ganyan itsura mga <laughs> singko yun oh. Medyo lulungkutin. Alam na alam mo pag bata ang nag-alaga, ayun oh. Kaya nangyayari ba minsan mga singko eh, talagang konting ulan lang eh, tinatamaan na sila ng sipon. Ayun, ang lukot na nila. Pero tignan nyo naman ito mga to. Fresh na fresh mga singko. Ito yung pahabol ng tropa pips natin na commercial lang sila pero may dating dahil nga sa itsura lang, sa tayo, sa balahibo, eh magaganda. Kung sanang puro ganito lagi ang dinadala sa atin eh hindi talaga siya tatagal. Pero pag mga ganon, kahit tatlong buwan eh tatagal sa atin yan mga singko. Tignan nyo naman kung gaano kalungkot yung itsura niyan tsaka itsura nito napakalayo. Kumbaga ito yung T V na black and white, ito na yung mga colored. Ayun oh, pupogi mga singko, yung blue parang ganda oh. Jackpot! Yun oh, ayun oh, ayun oh, mga singko oh. Mukhang pera-pera itong borga oh. Talagang naglalandi-landi pa mga singko. Talagang black na black. Mukhang four ito. Tsaka si sais ayun oh. <laughs> Isang pair eh. Pero mas maganda ito nakuha natin. Talagang ito, ikikip na natin at ilalagay na natin doon sa mga laruan natin. Baka makuha pa ng iba.